Narito ang ating episode ngayong gabi, Baldado Ako, Ba't Mo Ko Ginaganito? Panoorin nun natin.
Ronald, ano itong problema mo sa misis mo, Kuya Ronald?
Ng January 11 po, naksidente ako. 2 weeks po, okay pa po kami. Tapos, bigla po siya nanlamig sa akin. Hindi ko alam kung anong dahilan.
Ano ho ang eksaktong nangyari noong February 14?
Umaga na po siya umuwi nun. Tinatanong ko siya kung saan siya galing. Minura lang na minura ko. Tinalpos na. Hindi ko naman kagustuhan ito maging inutil. Tapos, wala na akong silbi. Sa kabila ng sakripisyo ko,
Kuya Ronald, ilang taon na ho kayong kasal, Kuya Ronald?
12 years na po.
12 years na kayong kasal. Ilan ang anak ninyo?
5 po.
5 anak. Ano ba ang nangyari dahil gusto mo raw maglambing pero parang hindi siya pumayag at nagalit?
Yes po, nasipa pa niya ako.
Sinipa ka pa niya? Na pinilit mo ba, Kuya Ronald, na makipag...
Hindi po, kasi may nababalitaan na po ako na parang
may iba?
may iba na siya, pero trinay ko lang po ng gabi na yun. Tapos parang napatunayan ko po sa sarili ko na parang may lalaki talaga siya.
Siya ang misis na nanlamig na raw kay mister. Totoo ba ito? Pokla, pasok.
Ano ba bang malalaman ko sa'yo?
Pokla, diretsahang tanong. Bakit ka nanlamig na raw sa mister mo simula nang siya ay naaksidente?
Hindi, opo, bago lang po. Hindi naman po ako totally nanlamig sa kanya. Parang nanibago lang ako, hindi ako sanay sa ganitong sitwasyon namin dalawa, lalo na may 5 kaming anak.
Ano itong sitwasyon na nanibago ka?
Yung ganyan siya, may sakit siya. Mas sanay kasi ako sa kanyang malakas siya. Mas sanay ako sa kanyang nasa...
Okay. Pero naiintindihan mong hindi niya ito kasalanan dahil aksidente ito.
Opo. Opo.
Bakit parang ang dating ay dinadahilan mo lang na parang wala siyang silbi ngayon, kaya nagbago ang pagtingin mo?
Nagsabay po yung stress namin dalawa dahil doon sa gastusin niya sa ospital at saka sa pampabakal sa kanya.
Dahil lang doon.
Kaya parang ang dating po sa akin, dalawa kaming na-stress, hindi ko na alam kung saan ako huhugot ng pera.
Dahil lang doon.
Halos maghapon po ako naghahanap ng...
Ang dami paraan na
Paglalabahan, pagpaplantsahan.
Ano yung trabaho na sinasabi mo na gusto mong gawin para makatulong ka sa pamilya mo?
Yung stable na trabaho po, yun nga lang wala nga po akong mahanap dahil unang-una, hindi naman po ako nakapagtapos ng pag-aaral. Tapos, wala po mag-iintindi sa maliit ko. Eh, tulad niyan ngayon, magkaaway kami ng lola ko, nagkasamaan kami ng loob. Siya lang yung nilalapitan ko. Eh, hindi ko naman po maiwan sa kanya yung bunso ko kasi maliit naman po yun. Hindi naman po niya kayang intindihin yun. 5 po yung anak namin.
hindi mo ba alam?
Naghahatid sundo pa po sa
Ha?
Oo.
eskwelahan.
Ano?
Hindi mo ba alam sakripisyo ko?
Oo. Hindi,
Hindi ko sinasabi sa'yo. Pero pati tuwing sumasakit yung paa ko, tumatalikod lang, ginugulong ko na lang sa higaan.
Pokla, ano nangyari?
Hindi ka nagtatanong sa akin kung
Nawala ba ang love mo kay Ronaldo?
Hindi po.
Bakit parang tinitignan mo siya ngayon, parang naiinis, naiirita ka?
Hindi po.
Ano nangyayari?
Oh.
Nakita kita eh, nakatingin ka parang naiinis ka sa pag-iyak-iyak niya. Ano nangyayari, Pokla?
Parang gusto kasi sumabog nung nasa loob ko kasi nga po parang ang tingin ko sa sarili ko, ang sama-sama kong asawa.
dahil inutil na ako.
Dahil hindi ko na po siya naiintindi. Hindi naman po kasi kami ganito dati. Basta start lang po nung na-aksidente siya, parang nawalan na po ako ng oras sa kanya kasi nga po ako na po yung naghahagilap ng pangkain ng mga anak ko.
Nabalitaan ko po. Lalo sa mga kapatid ko. Sabi may lalaki. Pero hindi ko pinaniwalaan yun. Kasi gusto ko sa'yo manggagaling.
Kapal ng mukha mo! Makapal ang mukha mo! Hindi ko atiran yan! Na! Ano na yung loob mo sa kanya? Magdadalawang buwan pa lang yung kapatid ko sa'yo! Para ganyan-ganyan ka sa kapatid ko! Walang kwenta ang asawa! Hindi ka pa naghihirap!
Ayaw mo bang umamin?
Lima ang anak mo!
Puro ka deny.
Ang asawa mo! Magdadalawang buwan pa lang yan!
Samantala, hindi pala disgrasya ang binibigay sa'yo lahat.
Nasaktan!
Palit ko lang sa'yo to.
Anak ko, gusto mo pang higatin?
Alam mo ba yun?
Ah,
Alam mo ba yun, ha?
Tigil sa mukha mo!
Alam mo ba yun? Talaga. Isip sa'yo.
Virgie at Apple, bakit nanlamig sa tingin ninyo si Ate Pokla kay Ronald?
Kasi po yan, ma'am. Simula pag may nagtutumpukan ng nagiinuman, lalo pag may mga lalaki, ang hilig-hilig niya humigad. Nung February 14, wala!
Wala kang ebidensya.
Wala! Nung
Naniniwala, hindi.
Alam mo kung paano ako kadikit sa mga lalaki.
February 14, birthday ko! Nasa bahay! Nasa bahay ang asawa
Dahil ako
Oo nga.
ko! May mga
May asawa ka
naghahanap ako ng kuya.
nagiinuman!
na, may asawa ka
May nagiinuman!
Wala kang ebidensya.
na, may asawa
Hoy! May
Wala kang
ka na,
nagiinuman!
ebidensya.
may asawa ka na.
Tandaan mo.
Alam mo ba yun?
Teka lang at. Ate Pokla, bakit sinasabi mo na alam mong madikit?
Hindi ka na dapat maging close sa mga Akin, oh.
Alam mong madikit ako sa lalaki.
Nag-asawa ka pa,
Hindi
Bakit mo sinabi
minamahal
naman po ang
yon?
malaki ka pa.
ibig ko po sabihin, parang malambing po ako sa lalaki kasi noon po, nagsabi po ako sa parents ko na gusto ko sana nagkaroon ng kuya.
Ng kapatid.
Kasi ang hirap po maging panganay.
Alam niyo may katotohanan yan, ha?
Ang hirap maging panganay, alam niyo yan. Nasa akin yung dalawa kong kapatid, maliban sa lima kong anak, yung dalawa kong
Oo.
Talaga ba?
kapatid, ako nagpapaaral.
Okay, so ano ang pagkakakilala niyo sa kanya bago itong pangyayaring na aksidente si Ronald?
Kasi po yan, ma'am, nung una, hindi pa naman nangyayari mga ganyan. Sino bang may gustong mangyari yung ganyan, di ba? Di ba naiintindihan mo?
Durugin ko mukha nito eh.
Sana sa'yo na lang punta yan! Hindi yung kapatid ko! Walang hiya ka! Pati mga pamangkin ko na ano sa'yo, walang hiya ka!
Okay.
Hindi naman po ganyan, ma'am, yan dati.
Kulang lang po maging prinsesa yan eh. Binibigay sa kanya lahat, hindi pa na-disgrasya, lahat ng sahod sa kanya. Lahat, halos lahat ibigay. Ngayon na-disgrasya na ganyan, nanlamig ka.
Siyempre.
Magde-day off yung kapatid namin.
Porkit ganyan lang, ha?
Tinutulungan ka pa maglaba.
Ang daming paraan. Ang daming paraan. Nandito lang kami tumutulong. Ang kapal ng mukha mo, wala akong naitulong sa'yo. Yung pasensya ko, yung pera ko, hindi siguro maubos, pero yung pasensya ko sa'yo, ganun na lang. Kung sabi ko, kung maluwag tong sapatos ko sa'yo, isa, bato ko sa'yo to.
Okay. Bakit kanina nabanggit mo na parang mababaliw ka na?
Tikip ko hindi sa sa mukha mo to.
Bakit?
Ma'am, kasi nga po, sino pong hindi mababaliw, 125,000 yung gagastusin ko sa kanya.
Talaga ba?
Wala pang doktor, wala pang gamot. Ni piso, wala po kaming ipon nung bigla ang aksidente niya. Pero alam niya, nasa trabaho po ako ng amo ko noon, kasama ko bunso ko, nung tumatawag yung katrabaho niya na na-aksidente daw siya. Pero yung mga kapatid niya, wala pong tinulong sa akin para akong tanga na
Ayun.
Kapal naman ang mukha mo!
pumunta ng ospital.
Walang maitulong! Kapal ang mukha mo!
Hindi man lang sila tumulong sa akin na sige, samahan kita.
Kapal ang mukha mo! Kapal ang mukha mo!
Sige, sasamahan kita magbantay, sasamahan kitang maglakad ng mga papel.
Makapal ang mukha mo!
Ma'am, wala silang naitulong sa akin kahit saan.
Kapal naman ang mukha mo!
Yun. We are reminded of the couple's commitment to their wedding vows. Hindi ko na uulitin yung commitment nila sa wedding vows, but they made it. Ginawa ninyo ang commitment sa harap ng Diyos at sa harap ng taong bayan. Now, lahat tayo nagkakamali. Kasama ko dyan, no? Lahat tayo nagkakamali. Maaaring doon sa pagkakataong yon, sa gulo ng isipan ni Tokla, sa palagay niya ay ito lang ang pagkakataon para kumita at makatulong doon sa problema namin, no? But in reality, hindi naman yun ang solusyon. Kasi dina-justify ko bakit nangyari yung one-night stand. Anong nasa isip niya nung ginagawa yung bagay na yon? Be that as it may, wag natin siyang hatulan, wala tayo doon, hindi natin alam kung anong nasa isip niya. Okay? Ang alamin lang natin, ngayon ba ay kinikilala niya na nagkamali siya doon sa kanyang desisyon na yon? Kung nagkamali siya, nandito tayo para tumulong sa kanya na makaahon. Hindi siya ididiin doon sa pagkakalugmok sa putik.
Ang problema, ang mga kapatid ni Ronaldo, nakita ko lang at tingin ko, meron pang mas malalim na hugot na galit dito sa hipag. Hindi lang nung makitang na-aksidente ang kanilang kapatid. Parang meron pa yan nung araw. Parang ayaw niya talaga dito sa babaeng ito. It's just that nagkasanga-sanga na ngayon ng problema, hindi madali para kay Pokla yung mapashoulder sa kanya yung responsibilities ng kanyang asawa na hindi siya sanay. Lastly, kay Ronald, nauunawaan ko ang damdamin ni Ronald. Hindi ito ang panahon para magdesisyon at tanungin si Ronald, anong gagawin mo? Hihiwalayan mo ba o itutuloy niyong relasyon? It is not the right time. It is so painful, I tell you, as a man, na makita at madinig ang pangyaring ito. Let us pray that God would help Ronald clear his mind, linawin ang kanyang kaisipan for him na makagawa ng isang tamang desisyon at sana mailigtas sa pagkawasak ang isang pamilya.